Noong mga nakaraan ay meron tayong video na nadali yung sisiw namin na hindi ko malaman kung anong predators. At pinost natin yon at maraming nagsabi na daga daw ang gumawa nun. Kaya't maraming maraming salamat din po sa lahat ng suwestyon. Kay laki ng tulong din po dito sa pag-aalaga namin ng hayop. Kaya't ngayon ito na, full force ang aming ginawa na paraan para hindi na mapasok ng mga daga yung mga alaga naming sisiw at mabawasan din yung mga daga dito sa paligid ng aming mini farm. Pumunta kami sa palengke sa may hardware at bumili ako nitong pinakamanipis na klase ng yero para lamang ito'y hindi mapasok ng daga yung ating bahayan ng mga sisiw ng manok at sisiw ng pabo. O dito, ang tatay ko na may naghanda rin ng pang-trap naman doon sa mga daga para hindi na rin makapasok mismo pati doon sa ibang itlogan ng mga alaga. Kasi minsan kapag nangitlog yung mga manok namin, yung mga sisiw nagtataka kami na babawasan or kapag di namin napapansin na may sisiw na at inabot pa ulit ng ibang gabi ay nauubos yung mga sisiw. Ang napapansin na lang namin ay yung mga itlog na lang na uh, wala ng mga laman. So ibig sabihin yun ay napisa na sana, kaya lang ay kinain na ng mga predators na mga daga yung ating mga sisiw. Sobrang sayang. Kaya ito, actually sabi ko kapag katipirin ko masyado itong mga sisiw, mag-antay ulit ako na may mabiktima, eh sayang naman, sobrang laki ng mawala, lalo na kapag ka maraming daga makapasok dito. Dahil pinagsama-sama na rin namin, dahil doon sa kabilang kulungan, eh, nababawasan pa rin, napapasok ng daga. So ito, pinagsama-sama na lang at uh, ito'y ayusin na rin namin. Nabili ko naman yung plain sand na gagamitin namin sa halagang one hundred ninety-five pesos ang bawat isa. eight feet naman ang haba niya, kaya hinati ko lamang din at uh, yun ay magkakasya na rin naman dahil ngayon meron din kaming lumang plain sand na yun naman ang pandagdag namin dun sa kabilang dulo. Itong plain sand, dati ko na rin naisip to na lagyan ko na to kasi itong black namin na screen na nilagay dyan, nabubutas pa rin ng daga yan. Madalas nakapasok pa rin sila, pero nung nakaraan, nagtat- naglagay si Papa dyan ng trap, no, medyo nabawasan yung daga, wala na pumapasok. Kaya lang ngayon, since nandyan na lahat ng sisiw, so naninigurado na rin kami, no, nilagyan na rin namin itong plain sand. At uh, kay dami rin yung mga nagsuggest na lagyan daw ng plain sand. No, yung iba naman, sabi nila kapag kayong iyong bahayan ng yung mga manok, mga sisiw, ay merong mga haligi, doon naman sa haligi ilagay. Pero ito, since nakapalibot naman yung mismong lambat, so kahit saan ditong part ay pwede silang umakyat, kaya't mismong buong bahayan na lang ang pinalibutan namin itong plain sand para hindi na mapasok o hindi na maakyat ng mga daga na nagsisilbing predators nitong mga sisiw natin. Sobrang sayang din kasi kapag nababawasan na kahit pa isa-isa yan, ay habang tumatagal, pag-abutin ng isang buwan ay kay dami na nang nauubos natin mga sisiw. Sa ganitong paraan, mas nabawasan yung risk ng pagkaubos ng alaga natin. Ang babantayan na lang natin ay yung kalusugan na lang nila na hindi sila magkakasakit or maliban na lang na kapag mayroong iba pang predators na maaari makapasok dito. Noong kinagabihan naman ay nag-ready naman kami nitong pang-trap naman dahil ngay ang mga daga ay lumalabas yan tuwing gabi. So ito naman pang-trap ang aming nilagay. Actually ito ay pinapanood lamang namin sa YouTube, no, at uh, ginagaya lamang namin. So titingnan pa namin, obserbahan namin kung talagang epektibo ito. No, meron tayong dalawang klaseng pang-trap. Meron tayong uh, itong uh, timba, no, nalalagyan namin itong takip ng electric pan, tapos doon sa ilalim ay lalagyan namin ng feeds dahil madalas yung mga feeds na nilalagay namin ay nauubos ng mga daga. So kaya itatry namin itong pang-trap na ito na baka makapasok yung daga dyan sa loob.
No, at uh, obserbahan natin kung talagang gagana. Tapos yung isa naman, yan naman yung pang-trap na nagsasarado at na posibleng makulong yung predators doon sa loob. Ito naman yung mga manok namin ay hindi na pumasok doon sa loob. Dito na sila tumira sa may kulungan ng baboy. Yung iba namang mga manok namin ay tumira naman sa mga puno na malapit dito sa bahay. Pero ayos lang to. Ang iniwasan lamang namin, kaya't minsan pinapasok din namin silang lahat sa net para hindi sila lumayo masyado o hindi sila maglayas. No, para naman controlled pa rin natin yung mga pagkain at inumin nila. Sa mga free range din nating mga alaga, mahalaga na mapakain natin sila tuwing umaga, tuwing hapon, para umuwi pa rin sila. So dito ay niready na ni Papa din itong isang pang-trap namin at uh, ayan, nagtira na siya nitong feeds. No, feeds yung ating pakain, grower feeds ito, no, general feeds lang ito. No, dahil nga bango na bango rin naman yung mga daga nito. No, dati nga madalas kapag ka yung mga daga ay nakakapasok dun sa kulungan ay kinaumagahan kahit na tulog yung mga manok at kapag meron pang tira-tira ay nauubos na yung feeds kasi yun ang dinadali ng mga daga. Gustong-gusto rin nila. No, kaya't ang lalaki na rin ng mga daga dito sa amin. E, paano ba naman, naka-grower feed sila. So dito naman yung kabilang pang-trap naman, ito yung ibabaon na timba na lalagyan ng takip ng electric pan. Actually, itong ginagawa namin ngayon, ginaya lang namin ito. Hindi pa namin masabi kung talagang ito'y gagana. No, pero wala namang masama sa mag-try.
Ang taklob ra siya pa? Kung yung mga gitangtang ng taklob niya.
No, try lang tayo ng try, malay natin yan naman ay gagana at malaking tulong na rin yan dito sa farm. Actually, ako, nakikinig rin ako sa mga komento, sa mga uh, nag-a-advise kasi marami rin naman tayong makasama dito sa ating page na matagal na rin nag-alaga ng hayop at marami na rin silang mga natutunan at napakabuti rin na nagsishare sila ng kanilang mga naging kaalaman. No, kaya dito sa amin, marami rin tayong ina-apply dito na uh, mula din lamang sa mga suhestyon. No, maging dito sa paligid ng aming pabuhan ay nagtatanim din tayo ng tanglad. No, kasi yun din yung dating na-suggest sa atin na maganda daw magtanim ng tanglad para daw medyo mabawasan yung predators, no, lalo na yung mga ahas daw kasi uh, may mga ahas na ayaw daw ng tanglad, no. Pero may mga nagsabi din naman na uh, kontra doon, nasabi nila tinitirhan daw yung tanglad ng ahas. So sa atin, no, nagtatanim pa rin tayo eh, kasi uh, nakakatulong pa rin naman yung tanglad, no, nagagamit pa rin naman natin dito sa bahay, hindi na natin bibilhin pa. No, marami tayong tanglad, actually maraming tulong na rin ang naiambag <laughs> natin sa mga kapitbahay kasi uh, doon na rin sila umaasa sa tanglad na ating tinatanim sa paligid dito, no, nanghihingi na rin sila. No, minsan naman ay binibigyan ko rin pang tanim na para magtanim na rin sila at di naman maubos yung ating tanglad sa paligid. Dito ay naipwesto na rin natin yung mga pang-trap natin. No, tinitingnan lamang din namin kung saan dumadaan posible yung mga daga na pumupunta dito. Ang dami na rin kasing nabiktima itong mga alaga <laughs> naming daga dito sa paligid. No, dito kasi sa lugar namin talagang madaga din dahil nga sa mga niyog din No, yung mga niyog naman, madalas kapag uh, iniiwasan yung mga daga, yan naman ay pinapalibutan din ng plain sand. Actually, doon ko rin unang naisip dati na plain sand ay pwede natin gamitin na uh, para hindi maakyat ng daga yung uh, location ng mga alaga nating sisiw. Simula noong inatake ng daga yung mga alaga namin, siguro nasa mahigit singkwenta na rin mga sisiw ang naubos nila.
Oh. Kani di na ni masudlan. Oh. Kini mana.
Dahil nga minsan meron tayong isang inahing manok na maraming itlog.
Kana pag muulan basa na sila.
Nung napisa na at hindi namin agad nakuha doon sa pugad, ay naubos yung mga sisiw niya. Meron ding iba na ayun, nandun na, nagalakad-lakad na, limang piraso, kinaumagahan, kinabukasan ay naubos na rin. So dito naman, yung mga alaga naming pabo at manok ay kung saan-saan lamang natutulog dahil nga yung iba dito ay first time din nilang matulog dito sa loob ng kulungan na ito. No, dahil ngayon galing sila doon sa mga maliliit nating kulungan at pinasok na natin dito para sama-sama sila at masecure natin kasi doon sa nauna ay bawas pa rin ng bawas, nababawasan lagi yung sisiw. Dahil nga pinasok ng daga kahit inilipat ko na doon. Pinagsama-sama namin doon sa loob na merong bubong para kahit na umulan man ay hindi sila mababasa. Dahil kapag ka, gano'n, na iniwas na nga natin sa daga, tapos nauulanan lamang din naman pala, ay yun naman ang problema natin kapag sinisipon na naman sila, nagkakasakit na naman. Pero dito sa alaga natin, para naman mapalakas din ang immune system nila, ay binibigyan naman natin sila lagi ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Yan yung pang-supplement natin na hinahalo sa pagkain ng mga alagang hayop para mapalakas ang immune system, gumanda yung ating pagpaparami sa kanila. No, pagdating naman kapag mayroon tayong mangilan-ngilan na may mga sakit, nandiyan naman yung Panamox, no? Panamox Forte ang aming ginagamit na gamot sa mga sisiw. At ayun, good news, kinaumagahan ay meron ngang daga na nakuha, kaya lang ito'y nadali, nakuha ng ating alagang pusa. Doon naman sa mga pang-trap na nilagay namin, ito ang kanyang sitwasyon. Ayan, wala tayong nakuha sa pang-trap natin. So, obserbahan pa rin natin yan sa mga susunod na araw pa. Tuloy-tuloy natin ilalagay yan dyan. At dito naman sa kabilang side, actually nilipat ko na rin to. No, sa kabilang kulungan kasi ito ng sisiw nung una. Nilipat ko dito dahil dito sa ilalim ang may sisiw. So, posibleng dito pupunta yung daga. So, ayan, wala rin tayong nakuha. So, sana sa susunod naman ay makuha rin tayo dito sa mga trap natin. Kaya sa ngayon, ang pinakamalupit at talo pa ang trap ay ang ating alagang pusa na si Monkey. Muli po, maraming maraming salamat po.